Hello.
Oh! <laughs> Kumusta mga kaibigan? Ngayong araw mga kaibigan, mangunguha kami ng labong. Kasama ko pala si Tito Megan at saka si Makoy, yung kapatid ko. Yun. <laughs> So yun mga kaibigan, samahan niyo kami sa panguha ng labong. Doon pa tayo sa kabila manguha. Dito kami ngayon, no? Yun. So tara mga kaibigan. Nung kabataan kami mga kaibigan, dito kami naliligo sa sapa.
Nagtatali kami katambo.
<laughs>
Kaibigan.
So yun mga kaibigan, no?
Ang kaibigan, oh. Eh, hindi lang wala kaibigan.
<laughs>
Dugangan mo na mo kaibigan.
Dugangan pa namin mga kaibigan. Yan. Ito naman mga kaibigan yung labong ng dalusan. Eh ano daw siya mga kaibigan, mag-hi daw siya sa anak niya doon sa Manila kasi doon siya nagtatrabaho yung anak niya eh.
Neng.
<laughs>
Ay, Neng. Nalambo kami, Neng.
Ito koy.
Tambo.
Ito naman mga kaibigan yung labong ng ano ng kawayan to, no?
Wayan.
Kawayan di Maniling. Ba namin tambo ba?
Wow, na lokon subak na.
<laughs> Kaibigan.
Lokon subak na.
Yeah. Yan. Sarap to mga kaibigan, gatan. Dito mga kaibigan, may tambo dito. Labong. Liit. Liit ah.
Aja. Ajan. Kaibigan.
Yan mga kaibigan. Ba, mataas mga kaibigan. Yun oh. Tama to? Yun oh.
Sarap kaibigan, oh.
Wow. Pakita Bikoy.
Ito na kaibigan. Yung amin na kunan. <laughs> Ano na? <laughs>
Mura. <laughs>
<laughs> Kunan ko no.
Kasi <laughs> joke lang yun kaibigan.
Dati wala sa Buano.
<laughs> Cebuano Ilonggo.
Buano ilang. Ah, kaibigan, may tambo pa. Kaibigan.
<laughs>
Kaibigan, dalusan. Dalusan lang ito.
Yan, dalusan.
Masarap.
Masarap.
<laughs> Masarap.
Wow. Koy.
Wow, loko na ng subak.
<laughs>
Ito tito kaibigan ah. Oh, dami na kaibigan.
Ay, putyo, putyo.
Aming kasama ang tito.
Tito. Ano yung mambam ko?
Masarap ng kalabong.
Labong.
I-subscribe man kami dito sa aming YouTube.
Yun. <laughs> Pogi ng kapatid ko mga kaibigan, no? <laughs> Ito na yun mga kaibigan yung buto. Yung nakuha natin mga kaibigan na labong. Babalatan natin dito mga kaibigan. Oh!
Mata katambo ah. O gani. Mana? Ah. Ayos.
Ay, ano, hi guys, kamera, ay, ano, ay, ano, dyan, oh.
Tao na rin.
<laughs> Ah! Tambo, ah.
Mga kakano na walsuran after eating.
Ah.
May kano walsuran after eating.
Ito na mga kaibigan yung nakuha natin mga kaibigan, no?
Subak na puso.
Yan. Isang, dalawang, tatlo, apat, lima, enam, pito. Pito mga kaibigan.
Ito mga tambo, lokon subak na.
Kaibigan, magbabalat tayo ng niyog. Gamitin natin sa labong.
Oh! <laughs> Kaibigan, down. <laughs>
Ito yung magic na ito, kaibigan.
Mga kaibigan, kuha tayo ng siling haba na berde. Ito. Oh, i-ano natin yan mga kaibigan. Lalagay natin sa ating labong.
Ito, no?
Tama. Ito na mga kaibigan yung ating labong. Pipigain muna natin siya mga kaibigan.
Yeah.
Pinakuluan na natin to mga kaibigan. Pinalambot muna natin to para mas madaling maluto pag pinaklay natin. Ayan. Ayan. Dami mga kaibigan. No? Tayo ang babanat nito kasi umuwi pa si Tito Megan. Pigain muna natin siya mga kaibigan. Sarap to mamaya mga kaibigan. So yun mga kaibigan, lalagay natin yung oil natin mga kaibigan. So pasensya nyo, maitim na yung ating kawali mga kaibigan. Pagpasensya nyo na. Pero malinis yan. Ito na yun. Ito na yun. Ito na yun. Lagay natin yung ating bawang. Bawang. Wow. Bango ah. Bango ah. Bango bango ah. <laughs> Sibuyas. Lagay natin yung ating sibuyas. Mga kaibigan. Nanonood sa gata.
Nasuyo na gamay.
Oh, nako. Lagay natin yung shrimp cubes natin mga kaibigan. Yung mga kaibigan kay Koy Koy. Kung anong lasa niya.
Sarap kaibigan. The best is tambo. <laughs> The best is tambo.
So mga kaibigan, ilalagay natin yung siling haba natin. Yan.
Yun. Luto na ito mga kaibigan. Transfer natin sa lagayan. So yun mga kaibigan, ito na itong finished product natin na paklay na ginataang paklay na labong. Yun. Yun mga kaibigan. Siguro dito na muna siguro matatapos yung ating vlog mga kaibigan. At salamat at sana ay nagustuhan nyo mga kaibigan. At salamat pala sa mga nag-subscribe mga kaibigan. At sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe na po kayo sa aking channel. And do like, share, comment, and click the tiny bell para updated po lagi kayo sa ating mga videos. So yun mga kaibigan. God bless po. Paalam. Si Tito Megan mga kaibigan, pupunta na siya dito kasi umuwi lang siya.
<laughs> Masarap ito, kaibigan.
Ayos! <laughs>
<laughs> Bago si Tito Megan mga kaibigan, kumain ako. Bye-bye doon.
Bye-bye! <laughs> Papara ko sa Iloilo. <laughs>